Yan na po mga kaibigan, umaano pag uwi.
Ah!
Kalipas ng isang dilubyo. Lunok lang ng lunok. One.
No doubt.
Kaya po, magandang hapon ulit po sa inyong lahat. Isang maulan na hapon po. At ano pong pangalan ni ma'am?
Des po.
Balitang balita ko, sumali na kayo dati.
Opo.
So, welcome back. Bagong challenge to. Bagong season. Tignan natin kung kakayanan natin, okay?
Kayang-kaya po.
So, hindi ko na po tatanungin kung kilala na po siguro kayo ng mga nanonood natin ngayon. So, ang challenge po natin ngayon, ni Ma'am Tess.
Des po.
Des. Opo, may anak po si Ma'am Des, di ba? At taga Balungao din po kayo. Tama po. Okay? So, ang challenge natin, 2 minutes sa ating shawarma, naglalakihang shawarma dito sa Bro's Biryani at titingnan natin kung kakayanin nyo. 2 minutes, 300. Sobrang, sobrang, sobrang simple.
Hati tayo sa 300.
Hati tayo sa 300.
Kayanin.
So, ang rules natin, ma'am, maubos nyo lang yan. Bawal may iluwa, bawal may itapon, bawal magtumbling. Okay? Let's. So, game, game, game.
Open ko na po.
Game na, pwede nyo na pong buksan. At habang binubuksan po natin ito, gusto namin po magsalamat sa lahat po ng mag-PPM ngayon at umorder. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil sa inyo, pagod po ang ating mga staff.
Ngarag.
Okay, game na, ma'am. Timer natin, 000. Malinaw na malinaw. Malinis na malinis. Walang labis, walang kulang. Timer starts now. Yan na po mga kaibigan, umaandar na po ang oras natin.
Huwag mo na kuyain.
Hop! Yaman ni Popcorn, nilalamig na po ako dahil sa ulan mga kaibigan. At sana po, huwag akong dapuan ng sakit. Pwede ito ma'am, naligo agad pag uwi.
Ligo mo na.
Kahit pagod ako sabay.
Basta hindi ako magkakasakit pag
Hop!
Alang-alang sa 300. Bilisan mo.
Alang-alang sa 300. Pambili ng bigas. 30 seconds.
Ah, sarap.
Boom!
Sarap. Kain ni mama, no?
Malaki na pala ngayon yung shawarma, no?
Oh, sarap na kain ni mama.
Hindi naman ganyan dati yun eh.
Sarap kain ni mama. Oh, tingnan si mama. Oh, ayun, oh. Oh. Kaya mamuwala ka na, bilis. Tingnan si mama, oh. Hindi kaya. <laughs> Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Isang minuto pagkalipas ng isang dilubyo, mga kaibigan. Kukunti na lang, kalahati na lang. Kailangan lang madaliin. Lunok lang ng lunok.
Hindi kaya lumakin. <laughs>
Oh, naiipon, naiipon si Miguel.
Malaki na lalamunan ko, hindi ko malunok eh. Laki.
1 minute and 30 seconds. 3 segundo bago ang dilubyo, mga kaibigan.
Kaya na yan, 3 segundo. 45 minutes pa.
1 minute and 45 seconds, mga kaibigan. Nag-iinit. Kagaya ko. 1 minute and 55. 5, 4, 3, 2, 1.
Kaya no, laki.
And mga kaibigan, wala na naman po nakatapos ng ating challenge ngayon.
Kaya,
Ano pong masasabi niyo sa challenge natin ngayon po kumpara doon sa nakaraan? Punong-puno pa po ang bibig. At makikita niyo po, yun na po ang explanation kung gaano kahirap ang challenge natin ngayon. So titingnan natin kung ano mangyayari niyan ha. Baka mamaya may makaubos ito, makita natin. Pero habang hindi pa po makapagsalita si ma'am, kamusta naman po ma'am?
baka tayo makakaubos.
Okay po ba? Tayo sign language na lang at di naman po makapagsalita.
<laughs> Sabi sa'yo eh.
Okay? So ano po masasabi niyo sa mga gustong mag-challenge ngayon?
Kahit di na kayo mag-challenge, bumili na lang kayo sulit. Sobrang sarap.
Oh. So mga ayan po, ganyan po ka-epektibo ang shawarma natin mga kaibigan.
Literal na overload, napakalaki ducks.
Yun.
Tumatalsik pa.
Yun. Lumakas pa nga mga kaibigan.
Tawag po ako dito.
So, thank you po ma'am. Salamat po sa pagsali. Salamat po sa pagdayo. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga panood dito.
Walang madre ko.
At magkita-kita po ulit tayo sa susunod na challenge natin mga kaibigan. Yun lamang po. At bye-bye.
Eh, tapos na.
Hayaan muna po siya kumain natin. Hayaan muna siya kumain.
Tapos na.